Talaga palang maaasahan siya. Biruin mo, nilabanan niya yung dalawang lalaki para maipagtanggol ako.
Talagang ganun ang ugali niya. Parang ang hindi babae sa lakas ng loob. Nakita ko sa mga engkwentro namin na talagang lumalaban siya ng sabayan.
Kaya nga palagay ang loob ko kapag kasama mo siya eh. At sana, kung mapipilitan kang humanap ng iba, siya na lang ang piliin mo.
Ano? Ano na namang salita yan? Ang pinag-uusapan natin yung lakas ng loob niya. Bakit naman tayo napunta sa papalitan kita? Anong akala mo sa sarili mo, laruan? Na basta papalitan ng ganun?
Hindi ko naman inuutos na palitan mo nga ako. Sinasabi ko lang kung mapipilitan ka. Bakit nakatitiyak ka na ba na tayo na ngang dalawa?
Ako, nakasisiguro. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na ikaw lang ang nasa puso ko? Ewan ko ikaw. Baka meron ka ng iba.
Uy, ang nipis ng mama. Nagtampo agad.
Mm.
Mami!
Mm.
Mami, bagay ho ba sa akin to?
Bakit? Saan mo ba gagamitin yan?
Eh kasi ho, birthday ni Lisa sa isang linggo. Eh syempre, obligado kami ni sir na pumunta.
Anak, may benda pa yung kamay mo, a-attend ka na doon?
Eh hindi ho. Sabi naman ho ng doktor, isang linggo lang to, tapos pwede na alisin.
Digna, alam mo ba, mula nang makasama mo si Inspector Gomez na yan, lagi na lamang kami kinakabahan ng mami mo. Kung minsan, umuwi kang may pasaka sa mukha. Ngayon naman, meron kang tama. Mabuti, daplis lamang yan. O, pakitali mo nga ito sapatos ko. Laki na ng tiyan ko, nahihirapan ako.
Ay, nako. Kasi naman eh.
Oh, Lisa, blow the candles!
O, blow.
Yay!
O, speech.
Marami pong salamat sa inyong lahat. Gusto ko hong malaman yon na ito na ang pinakamasaya kong birthday dahil nandito kayong lahat na nagmamahal sa akin.
At gusto ko rin malaman nyo na ang susunod na magiging okasyon natin dito ay ang kasal namin ni Lisa. Mm. Tara, doon muna tayo. O sige, kumain na muna kayo.
Okay.
Sir, nasorpresa naman ako sa sinabi niyo kanina.
Oh.
Ikakasal na pala kayo ni Lisa.
Oo nga, napag-usapan na namin yon na pagdating ng parents ko galing sa States, papakasal na kami.
At ikaw ang pinag-usapan namin kukuning bridesmaid.
Talaga?
Dito lang kayo.
Lisa, bilis! Tago! Lisa, dito! Lisa! Sir! Sir! Lisa!
Lisa.